Hello guys, good evening. Ah, lain na pod ang ato ang hisgutan sa usapang SWERTRES, Tanong mo sagot ko. Okay, naa na po ko'y nakita ri guys nga mga pangutana. Ah, congrats day ha sa ato ang last two guide na four all. Pumasok talaga yung five four three. Congrats ha. Sinabi ko talaga yan during my uh, reel or short video. Ito naman po is short video. So bago yan, pwede ba ko nyo ma-share, ma-follow my Facebook page and YouTube channel, Swertres Daug Ko or Swer Edroel S. Barito sa akong Facebook account. Paki-follow guys, paki-share naman po para meron tayong idea diri nga dili ta magpataka og posta ba sa ubang mga vlogger or magtanga ta sa ubang vlogger kanang tabon-tabon resibo ba. <laughs> Okay, sige. Dunay nangutana guys. Ang iyang gipangutana is one two two og ang two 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 triple kay nagskalera mo kuno ganina. Sa to pa mugawas kuno ang triple. So mo yang gipangutana kung pwede ba. Sige, ato tubagon. Paki-share naman guys kung pwede ba or dili ang ilang pangutana one two two og two two two. Karon gabi na wala ko'y labot ugma ha. Karon atong gisgutan lang. Sige. Ang one two two or two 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 basin tinuod tod mag triple kay nag-eskalera ganina. Ang sabi kasi ng data is no. <laughs> Wala pag-asa, sorry ha. Wala talaga pag-asa. No. Bye-bye.